So, now naman, ang pag-uusapan naman natin is anong mas mura sa pangpasaherong sasakyan. Meron tayo ditong Joyride at meron tayong Grab. Dati may Uber tayo pero ang Uber yata, I think nawalan sila ng prangkisa dito sa Pilipinas. So, ang i-check na lang natin yung dalawa. So, umpisa na natin. I-click natin ngayon yung Grab. And car. Then, where to? Let's say, papunta tayo dito sa Victory Liner. And so, the amount is range of 526. Okay, snip lang natin. Then back. Punta naman tayo sa Joyride. Si Joyride, hindi lang siya for motorcycle. Meron din po siyang angkas. Okay. Meron din tayong taxi cab, pero I think mas komportable kayo kung gagamitin tong car. And then, i-click lang po natin ang where to pick up, this location. And drop off point natin is here. Then, i-ano lang natin kung 4-seaters ba tayo or 6-seaters. So, mas mura kapag 4-seaters. Then, i-click lang natin yung done and then magsi-search na yan. So, the amount is 424. Kung makikita natin, mas mura ang car pagdating sa Joyride. So, ano pa yung hinihintay natin? So, ano pang hinihintay natin? Kasi alam naman natin na mas mura yung Joyride compare sa Grab. So, I hope nakatulong itong information na to and just download it. Okay? O Joyride, baka naman. So, yun lang po. Paalam.